Hi guys! Nandito kami gumala-gala. Saan ba tayo pa?
Bibili sapatos. Ay, doon ka na bumili sa Center Point. Meron doon.
Ano Center Point? Sa Max.
Mahal yan, Aldo eh. Mahal dyan. Center Point meron. May sapatos doon.
Hi ka ba?
Hello, vlog. Ano mo vlog? Mamahuli ka pa ng polis.
Ay! Wala ka man. Buti ko na in, ano tayo. <laughs> Yan, gala-gala.
Ano ba tayo akyat dito?
Pag may time.
Dito ba tayo?
Oh, pagpunta doon sa ano. Saan ba tayo pupunta?
Doon sa Brandless.
Oo nga, pwede dito. Pa nga dito. Pwede.
Punta.
Doon tayo, pwede dito.
Taas nga sa Center Point.
Dito.
May sapatos doon na ano, ganyan.
Akyat kami na yun, ang taga dito, naliligaw.
Eto, doon ko ito binili.
Oh, dito nga.
Meron din sa, ano, sa Max.
Para di ba yung tutunog? Yung
Baka,
Yung pang principal.
Pangkabayo.
Yung pang principal na shoes.
Pwede. Pangkabayo yun.
Ang kabayo. Doon tayo papunta. Dito lang tayo dumaan sa kabila. Ikot-ikot lang kami. Kapawala ko ng stress sa pagod. Ganda dito, oh. Be, oh. Ganda ng bed, be.
Lulustay ang bakla ng pera.
Ganda ng mga bed, oh. Daming sale dito. 70%.
Dito ako sa Ritzy Mall, maglulustay ako ng pera.
Ay, wa, sana all. Ito, 70%. Kaso lang wala na ang bebe. <laughs> Ano pang bata?
Center Point, puro 70% pala.
Oo, 70% na. Dito, ano dito?
80% yung isa, oh.
Ah,
Namimigay na.
Pang bata man yan. Ayan. Red Sea Mall.
Sawa sa picture dito.
Brandless. Muna tayo brandless, be. Brandless.
Dunkin' Donut. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ano kaya magandang kainin?
McDo na lang.
Okay?
Ayoko.
French fries? Burger na naman?
Ano kainin natin?
<laughs>
Albaik! Albaik na! Albaik na lang tayo mag-close.
Yeah, okay.
Para may matira-tira pa.
McDo. McDo. McDo.
Ito nga sa may ano, center point.
Punta ano dito? Sa Brown Lace.
Sa center point, sapatos niya. Center point lang tayo.
Ah. Sige. Ikot-ikot lang.
Bibili ako ng pang ganyan, panglamig.
Ganda. Oo nga, malamig na nga ngayon eh.
Pupunta kasi ako sa Medina.
Dito kami sa kainan.
Ano kain natin? Albaik na lang.
Dito tayo sa may ano nga.
Isang ano?
Oo, yung dito oh.
Salad. Ay, ano.
Kami sa kainan, guys.
Ito ko ng isang Albaik.
Altasaj. Altasaj. Saan tayo bumili ka dati? Ano yan, salad?
Ang gulo naman nila niya.
Ito, dito tayo binili, di ba?
Ah, dito. Wala dito. Carbonara. Ne? Carbonara. Doon mo yung isa doon. Wala carbonara, wala na.
Wala sila.
Mapi.
Carbonara finish. Carbonara, carbonara. Ada white same same ada.
Doon. White shoes.
Ayo.
Yeah. Simsim hadi, but white.
Ah, finish. Where?
Wala yung paborito natin dito, Bi, oh.
Tara, huwag na lang dyan.
Oh, doon, hanap tayo ng iba. Doon sa binila namin na ano, be, sa ano, ni Madam. Para kay Madam.
Bike na lang, mas mabilis pa. Ito sila.
Kasi Diyos ako, be. Ano ka?
Ha?
Doon ako, be. Oh, Diyos.
Diyos ka?
Oo.
Diyos ka. Ano makainin?
Dito, oh. Doon.
Hanap tayo ng ano.
Ay, KFC na lang.
Sige, KFC na lang.
Ha? Eh, wala nga ano dito eh.
KFC na lang.
Ganyan ang KFC. Oh, mahal kasi ito isa.
Hindi.
Ay, 17. Alright lang tayo.
Si Bibi, oh.
17 lang.
Bibili muna ako ng juice kasi bibili ako ng fresh juice kay madam.
Ah, sige, bumili ka muna.
Gusto niyo juice?
Hindi ako. Nagpapabili si Madam mo?
Oo. Dito, babe, oh. Dito, masarap din dito, oh. Kaso lang, mahal. Eh, 26, oh. Dito, oh. Yun, oh.
Pizza naman yan.
Hindi, may macaroni din yan sila. Ganyan, oh. 26.
Ayoko yun. Ah!
Hello, guys. Excuse me, one order. Be, gusto mong ganyan?
Ayoko.
One order like this. Yeah. Kalas?
Summer Palace. Juice with ice cream.
Yeah, this one.
One?
Yeah. And mix juice, carrots with, same like this, carrots and orange.
Ikaw, gusto mo ba Albaik? Ano gusto mo?
Ayoko. Albaik.
Ano, kainin mo?
Hanap na lang ako. Ah, sige na. Albaik na lang. Albaik na lang.
Ikaw?
Oo.
Diyan kayo pumesto ah.
Oo.
Summer Palace,
Tayo guys sa ating ordering juice.